Ayan mga kahardin, oh, solar dito. Oh. Ayan, oh. Para lagi may tubig ang mga bukid. Ayan, kaganda, oh. Ayan. Dito sila kumukuha ng tubig, oh. Sa balon, ang lalim, oh. Hmm. Yan, ang solar dito. Dito sa Balagbag Araw, Lian. Ayan, mga solar panel yan. Ayan. Oh, lagi may tubig, oh. Galing. Ayun, papunta roon sa kanilang pinatutubigan. Ayan, oh. Ayan mga kahardin, oh. Gabi. May tanim din tayo ditong gabi. Saka yan, pandan, oh. Yung pandan ay lagi kong iniinom araw-araw. Yan kasi ay panlinis ng pantog. Pagluwag ng pag-ihi. Yan. Ganyan dito sa bukid. Marami kang makukuha libre. Ito, lain ng gabi. Gusto mo magata, pwede. Yan. Update ko lang kayo sa sa aming palay. Yan. Malapit-lapit na itong anihin. Yan. Yan ang kanyang laman. Medyo okay din. Oh. Mga kahardin, oh. Kasabay ng huni ng ibon, mamimitas tayo ng lemon. Yan. Lalaki ng lemon, no? American lemon kasi ito, eh. Yan, oh. Yan, malalaki. Yan. Marami pa. Marami pa. Ayan, oh. Yan sa baba. Kaya lang, eh, isa lang naman ang kailangan ko, eh. May, ay, dalawa pala. Meron na ako din sa bag na isa pa. Yan. Saka ako napipitasin. Yan. Sasayang lang pag pinitas ko agad, eh. Hindi ko naman nauubos.
Naisipan kong magkilaw mga kahardin. Yan, mangga. Magulang na rin yung mangga. Oh. Tapos bagoong isda na may sili. Yan. Mukhang masarap eh. Kilaw nga tayo. Hmm. Sarap pala. Hmm. Sarap. Good morning mga kahardin. Ayan, nakapag uh, nakapaghawa na naman tayo. Tapos nalagyan natin ng abono. Ayan. Pinapaikutan ko lang yan ng ano eh. Ayan. Ayan. Dalawa lang nahawa natin yun. Mahirap eh. Oh, yung pesa. Dalawa lang nahawa na natin. Tapos nalagyan natin ng abono. Okay na yun. Mainit na eh. Maya maya naman. O kaya bukas naman. Ito naman ako sa bahay magagawa. Yan o. Bukas naman. Mahirap hawanin yung mga damo-damong yan eh. Yan o. Ayan mga kahardin, ang aking mga punlang ano, mga punlang papaya. Ayan. Ito mga mga amarilyo, mga bulaklak panghalo sa halaman ko yan. Ayan. Talbos ng kamote. Ayan. Talong, sili, puno ng kalamansi. Ayan.
Yan, pinatubong insulin. Yan, mga insulin yan, oh. Dito naman tayo ngayon sa mga kalabasa. Sobra kasi init ngayon eh, kaya medyo hindi maganda ang dahon. Yan, oh. Yan. Pero malusog naman. Kaya nga lang parang naano yung dahon. Dito naman tayo sa kamatis. Ayan. Kamatis. Okra. Namumunga na okra. Ayan. Tataba ng kamatis. Oh. Ang kamatis na yan mga kahardin ay kinalabasa. Ayan, upo. Oh. Upo. Ayan. Sobra init. Ayan, oh, kamatis. Ito mga kahardin, oh. Maglilipat tanim tayo nitong basil. Dito. Ayan natin dito. Lilipat tanim natin dito. Yan. Yan. Dito ako namunla noon. Lilipat naman natin dito. Lilipat tanim. Yan.